Andito tayo ngayon sa Van Horn mga dre, no? Van Horn, Victoria. Pupunta tayo sa Papa. Bibili tayo ng puto. Kasi meron dinuguan sa bahay eh. Wala silang puto mga dre. Bili lang tayong turon. Tsaka walang ano. Gusto ko na ito yung ano mga dre, no? Yung walang balat. Anyway, punta tayo sa kabila. Tingnan natin baka may puto sila. Ayan, no? Kainin ko na mga dre. Gutom na ako eh. Mm. Sarap. Dumikit yung asukal sa ipin ko eh. Bukas pa ba? Akala ko sarado na eh. Hindi ko alam kung anong oras nagsasara to mga dre. Sana may ano. Baka dito may puto pa sila. Minsan lang to mga dre. Wala nga atang paninda. Hi, may, may puto pa? Wala. Nako po. Apakaswerte naman. Huling, huling pag-asa mga dre. Baka sakali meron dito. Tsaka ano pala, uh, Lotto Max.
All dress kaya?
Uh, with extra lang.
With deck?
Ah, uh, tsaka six forty-nine with extra rin.
Okay.
Ito, bago to. Wala, wala rin puto rito mga dre. Oh. <laughs> Napakaswerte sa puto.
Ah.
Oh. May dinuguan kasi ako eh.
May dinuguan ka kuya?
<laughs> Oo, kaya naghahanap ako ng puto eh.
Ang sarap nga nun. twenty-four sixty-nine. Tamo, ito lang binibili ko.
Okay. <laughs> Dapat Manila mga dre, no? Nadagdagan ng ano eh, no?
Ganun talaga yan.
<laughs> Hopya. Naparami ah. Napakaswerte. Minsan lang bibili ng puto, nagkaubusan pa mga dre, no? So, soli ko na yung dinuguan. Naghahanap ba kayo ng isang mapagkakatiwalaan padalahan mga dre? Ito hindi to sponsor ah. Yun oh, S M mga dre, no? Ang tagal na niyan. Ang tagal ng serbisyo niyan dito at okay yan mga dre, no? Nagpapadala rin kami dyan paminsan-minsan syempre dahil hindi naman tayo madalas magpadala dahil hindi mura. Kaya kung gusto nyo, eh magpadala na kayo dyan mga dre, no? Did she? Yeah. Sabi niya hindi mo na daw ako pinapanood. <laughs> Day, day two na yata kami rito mga dre, no? Ah, uh, etong wall na to pag nagkasira, medyo ang hirap repairin mga dre, no? Ang hirap habulin na itong ano, yung texture niya.
Yung kapapantay, di ba?
Oo. <laughs> So, nandito kami ngayon mga dre, no? Para tapusin na itong bintana na to. Yan. Ang goal ay isang oras matapos tayo rito mga dre, no? Para kahit paano, kumita tayo ng maganda-ganda. Pag mas matagal pa kami rito, mas parang malulugi kami sa oras mga dre, no? Yan na ang finished product mga dre, no? Yun, no? Pinalitan namin ng anong tawag dito? Uh, P V C yan mga dre, no? Hindi na kahoy para hindi na siya mabulok. Sabi ko isang oras mga dre, naging dalawang oras. <laughs> Kainis. Diyan nagtatapos ang ating linggo mga dre, no? Uh, hindi ko na pinakita sa inyo na bumili ako ng tubig. Yan. Oy, may nag-comment pala mga dre, no? Uh, sabi nila tungkol dito sa gasgas mga dre, no? Na yung isang video ko na kung saan nagpa, nagpa, nag-charge ako, pansin na daw na may gasgas. Tapos chinek ko mga dre, no? Sabi ko, oo nga, no, parang may gasgas, no? Hindi ko lang alam kung yung video na yon is uh, nangyari na tong insidente na to. But anyway mga dre, no, uh, nung nag-ano ko nga, nung nag-polish ako nito, wala siyang mga gasgas na ganyan. Uh, eto mga dre, no, sabi ko nga, merong ano, may mga pinturang kulay pula. Kaya nasabi ko na yung kapitbahay ko talaga, yung nakadali. At may gasgas din siya doon sa bahagi ng, ng bumper niya. At sabi ko, kaya pala wala nga akong record mga dre, no, nung, nung gasgas na yan. Kasi pag nandito ako naka-park sa, sa address na to, automatic na mamatay yung sentry mode ko mga dre, no. Kaya ngayon palagi ko na siyang binubuksan. Para kahit anong mangyari is maano siya mga dre, no, uh, makikita siya. Happy Canada Day uli mga dre, no? At yan ang resulta ng Canada Day. Kasi nga mga dre, moving day din ngayon. Marami ang natapos ang kontrata noong June thirty. Kaya ngayon naglilipat na sila. At kasabay ng paglipat ng mga tao rito ay ang maraming basura galing sa kanilang mga apartment.
Yun. Okay na mga dre, no? Uh, ninety-nine, uy, one hundred percent sakto ah. <laughs> Alright. So, once in a while mga dre, no? Sinusubukan ko siyang ma-full charge nang sa ganon, makalibrate ang kanyang battery mga dre, no? Ma- ma-level ba? Kaya ano yan eh, kumbaga it's a must. Most of the time dapat eighty percent, ninety percent, pero may mga times na kailangan mo siyang i-full charge. Nang, yun nga no, kumbaga mabalance mo yung battery mo. ninety-nine, one hundred percent, so good. Ngayon naman mga dre, uh, uwi na ako. At pag-usapan natin mga dre, dahil Canada Day at maraming naglilipat ngayon, pag-usapan natin kung kukuha na ba ako ng bahay. Parang ngayon lang uli nagkaroon ng maraming lipatan akong nakita for the past two years mula nung natapos yung COVID mga dre, no? Ngayon konti na rin, konti pa rin pala, unlike dati. Kasi nga ngayon, especially kung naka, nakatira ka na sa apartment mo ng medyo matagal na, pag lumipat ka, sobrang mahal na nung lilipatan mo kahit sabihin pang same size ng apartment yung kukunin mo. Katulad namin mga dre, no? Ngayon one thousand eighty yung inuupahan namin, pero pag lumipat ako, same size ng apartment, pwedeng one four hanggang one six na. Kaya hindi pa rin ganun karami yung lumilipat.
Dre, Happy Canada Day! Anong balita?
Ano ang balita?
Ah, eto, eh, sinasabi ko sa'yo pare, nung, nung ako'y nasa Saudi, kamukha ko si Long.
Wala siya ba? Ano?
Ngayon nandito ako sa Canada, kamukha ko na si Palito, pare. Oh, walang hiya ka. Ano nangyari sa akin?
Si- Sino nang kamukha mo ngayon?
Si Palito na. <laughs>
Hindi.
Pumunta kami Quebec, pare. Paghahanda mo baga ako diyan, pare. Pagpunta ko ng Quebec.
Pu- pupunta kami ng Toronto sa... Oh,
Pare, ito pa ang sinasabi ko sa iyo. Walang yan, napakawalang hiya mo naman eh. Ika, nagparte pala kayo ng Toronto, hindi mo man lang sinabi sa akin.
Pare, hindi po, pupunta kami ngayon diyan ngayong July.
Eh di sa akin, nakapunta ako diyan.
Teka, makinig ka nga kasi, ang bilis mo magsalita eh.
Ah, walang
Pare, July eleven, twelve, thirteen, hanggang fourteen, nandiyan kami sa, sa Nia- Niagara. twelve to fourteen, nandiyan kami, pare. Baka makakarating ka ba?
Anong araw yon? Anong araw?
Ano yun? Sabado at Linggo.
Pwede, July eleven. Oo. Ba't hindi ako may pwede ba,
Hindi, eleven, July eleven, Biyernes. Ah, sa Toronto kami. Pero yung July twelve tsaka thirteen, nandiyan kami sa ano, sa Niagara.
Malayo yung Niagara pare, tatlong oras sa amin yun, eh.
Dun ka dun ka na tumulog at may may ano naman kami, I think may extra kaming bed pare, dun ka na tumulog.
Pare nakakahiya naman. <chuckles> Hindi naman ako celebrity, eh, mga celebrity naman pare na makaka- nakakasalumuha mo na pare.
Hindi papa ano Tarantado, tayo tayo lang sa kwarto, celebrity.
Talagang ano <chuckles> <laughs>
<laughs> Pare pu- pumunta ka, magkita tayo sa Toronto.
<laughs>
Ano?
O sige magkikita tayo at pumunta akong Toronto, oo.
Ah, July twelve 'tsaka thirteen dun ka na tumulog, may may kwarto naman dun, eh.
twelve at thirteen ng Sabado, Linggo.
Oo, Sabado't Linggo. Kung gusto mo kahit hindi, oo, ah, Sabado pala, Sabado ng mga tama.
Sabado, Linggo.
Dun ka na tumulog ng Sabado ng gabi. Gaano ba kayo kalayo sa Toronto?
Ng umaga. Two hours.
Layo pa rin 'no?
Two hours. Pero meron kaming dinadaanan na ano, kasi nagba-back ano kami, eh, iba pa yung daan ng highway, iba pa yung daan sa back ano, sa mga ano.
Gano'n? Nakakuha ng lisensya? Wala pa rin?
Eh, di nag- nagda-drive ako kahit wala akong lisensya.
Putang ina.
<laughs> G one.
Tapos ka. <chuckles>
Kaya nga yung aking ano, yung aking ang laki ng aking ano, insurance sa sa sasakyan ko kasi nga G one pa lang ako. 'Pag ako 'di four hundred sixty-three yung aking ano, yung aking insurance ko.
Putragis na 'yan.
Oh, all cover yun, pero 'pag ako ay nag-ano, nag nag full nag G two na ako, G two na tinatawag nila, magiging three fifty.
Anong sasakyan ba kinuha mo? Anong sasakyan mo?
Honda.
Hondang?
Civic. X E.
Ano ba yung kinuha mo, ano, ah, anong tawag dito? Bago?
Boss Idol, Happy Canada Day.
Bago yun pare.
Uy, happy holiday sir.
Subscriber, subscriber mo ako.
Oo, subscriber ah, pare, subscriber, ah, pare.
Thank you, thank you.
Boss, eh yung kumpare mo may bago, Honda Civic.
Ha?
Bago pa?
<chuckles>
Honda Civic na.
Pare patatlo ko sasakyan ko na yun pare, patatlo ko na, daig ko pa citizen dito pare.
Ngayon, ngayon, brand new na kinuha, boss.
<laughs>
Brand new na, brand new na kinuha.
At
Nadala na sa dalawang marketplace.
<laughs>
<laughs> Patatlo ko na.
Brand new nga kinuha mo, Bernie?
Ha?
Brand new?
Honda Civic nga, oo.
Oo nga, bago nga, zero.
Oo nga, aba.
Ma- magkano ang ano mo?
Fi- fifty-eight ko ang ano, ang bi-weekly.
Kaya lang insurance mo naman dun ka pilay.
Oo, dun ako ano, kaya sabi nung kausap kong insurance kasi Pinay, eh, Pinay. Sabi sa akin, "Kumuha ka na kaagad ng lisensya mo na G two para mapababa na yung iyong ano, kasi automatically bababa yung iyong insurance." Kasi nga kasi nga parang student ka pa lang, eh, yung lisensya mo student lang, eh.
Oo.
Mm.
Walastik. Pero dapat bawal ka pa mag-drive.
Magiging three fif- ba't magkano ba insurance mo diyan pare, magkano bang insurance diyan?
Ang insurance nitong Tesla Ah, one sixty.
Putang ina, ba't napakamura diyan ng insurance?
Hindi naman siyempre, eh eh, ano ako, eh, professional driver ako, eh.
Matagal na experience to eh.
Eh, ikaw student ka, eh.
Pare, international na nga yung pinakita kong license pare, eh.
Ba
Pang ano na nga, eh. Kahit inter-universe na.
Pangkalawakan. <laughs>
<laughs>
<laughs> Dapat hindi ka pa pwede mag-drive dahil G one ka pa lang.
Ay, nagda-drive ako. Wala problema pare.
Problema 'pag nahuli ka.
Pero pero hindi, kukuha ako ng ano, kukuha ako ng ano, kasi nga hindi rin ako makapagpa-schedule gawa ng lagi araw-araw may trabaho.
Pare, meron na hindi ka nagpaalam.
Pusta ang mahal ng sasakyan mo rin pala, 'di ba? Malay ko malaki nakikita mo.
Pare, pinilit ko laang yun, pipilitin ko pa laang. 'Pag hindi kaya ibabalik, eh, may balikan naman eh.
Hmm. <laughs>
Hmm. <chuckles> Bakit? Hindi ba pwedeng ibalik yun? Ha?
Magbabayad ka ng ma may ano yun, may penalty yun, loko.
Hmm? Ganun ba yun?
Mm. Ah, yun mga dre, ah, makakasama ko na si Bernie. <laughs> Sa Toronto mga dre, sana makapunta si Bernie. May nagtanong, bibili na daw ba kami ng bahay? Malapit kila Joby. Kasi yung anak ni Joby at saka yung manugang niya, nakabili ng bahay dito sa Pierrefonds, yung pinuntahan namin nung nakaraang araw. Kaya yung tanong mga dre, lilipat na rin daw ba kami malapit kila Joby? Nung nalaman ko kung magkano yung mortgage nila na binabayaran, mas lalo kong naisip na thank you. Okay na ako dito sa inuupahan ko. Dito na muna ako. At masaya na ako rito mga dre, no? Kaya binabati ko yung mga nakabili mga dre, no? Si Justin tsaka si Makmak, ang ganda ng bahay nila, ang laki, ang aliwalas. At yung ano, yung lakas ng loob nila mga dre, no? Yung desisyon nila na kumuha ng bahay. Di ba? Ang galing. Sana all. Nung mga nakaraang araw na pag-uusapan namin ni Rain, habang nagda-drive ako, papasok kami sa, sa trabaho mga dre, no? Sabi niya, pa, naisip mo pa bang bumili ng bahay? Kailan kayo kukuha ng bahay? Sabi ko sa kanya, parang sa sitwasyon ko ngayon, parang hindi na yan yung priority ko eh. Sabi ko, ikaw, bata ka pa, di ba? Tamang-tama yan sa'yo. Kayong kabataan, di ba? Uh, pwede, bili kayo ng bahay kung gusto nyo. Pero ako ngayon, mga dre, no, parang iba na yung gusto kong mangyari. Especially nung nalaman ko kung magkano yung mortgage. Let's say three thousand yung mortgage, mga dre, no? Yung inuupahan namin is one thousand eighty. So, ang laki ng diferensya, one thousand nine hundred Ayokong ano, ayokong ilagay yung sarili ko under that kind of financial stress para lang masabing may bahay ako. Yung buhay ngayon, sobrang stressful enough na, mga Dre, no? At ayoko nang dagdagan pa siya ng pagkuha ng bahay. Sigurado ako, sobra akong may stress sa ganong klaseng mortgage kung sakali mang kumuha kami ng bahay. At yung may stress ka sa pera, I think hindi magandang bagay, mga Dre, no? Para lang masabi na may bahay ka. At least may bahay ka, di ba? Oo nga, di ba? <laughs> Pero ang sakit naman palagi ng ulo ko. <laughs> So, okay na. Dito na lang ako, mangungupahan ako. Hindi po sayang yung upa ko, mga Dre, no? Bakit? Kasi po, <laughs> tinutulugan namin yung bahay, eh, di ba? Nagagamit namin yung bahay, diyan kami nakatira, nagluluto. So, hindi po sayang. So, para sa akin, sa ngayon, mga Dre, no, uh, ang priority ko is relax, yung masaya ka, na-experience mo yung maraming bagay, may freedom ka to move around, mga Dre, no? Apakahirap kung, okay, may bahay ka, may sasakyan ka, pero minsan parang gusto ko na mag-resign, di ba? Ayoko na sa trabaho na to. Papasa mo na yung resignation mo, eh naalala mo, magkakatapusan na, mga Dre, no? Uy, bayaran pala ng mortgage, malapit na. <laughs> Next month na ako magre-resign, di ba? <laughs> Yung ganon, mga Dre, no? I mean, the more na meron ka sa buhay na galing sa utang, the more na parang hindi ka masyadong makagalaw, mga Dre, no? Dahil nga, kailangan mong ano eh, kailangan stable yung income mo, yung kinikita mo, di ba? Or hindi mo pwedeng iwanan yung mga trabaho mo dahil nga kailangan mong bayaran yung responsibilidad mo. Samantalang kung konti lang yung utang mo, di ba? Somehow, mas marami kang time to enjoy life, mga Dre, no? At I think yun yung priority ko ngayon, mga Dre, no? Yung mas ano, mas maraming experience na magawa, di ba? Sabi ko nga, okay, if ever na mag-decide ako na magpalit ng career, mga Dre, no? If ever, siguro mas, mas may freedom ako na gawin yon kesa kung may mortgage ako, mga Dre, no? Let's say, nagpalit ako ng career, mga Dre, no? Ah, sabi ko nga, bibigyan ko yung sarili ko, mga Dre, no? Ng isang taon para maging successful doon sa panibagong career ko. At kung sakaling dumating yung isang taon na walang nangyari, bibigyan ko uli ng isa pang taon yung sarili ko, mga Dre, no? Hanggang sa mag-succeed ako.
Try and try until you die. Pero mga dre, no? Pero baka bago, bago ka mamatay, mag-succeed ka na, di ba? Try and try until you die, but maybe before you die, mga dre, no, makuha mo na yung gusto mo. Parang siguro kailangan mo lang ng enough time para gawin yung isang bagay na gusto mo hanggang long enough na na ginagawa mo siya. At yun, somehow wala ka nang ibang pupuntahan kung hindi makuha mo na yung gusto mo, mga dre, no? Parang pagbablog lang, di ba? It takes time para makuha mo yung audience na gusto mo, makakuha ka ng traction, at sure enough, di ba? Pag medyo matagal ka na sa ginagawa mo, may mga tao na na tama o kalinya ng ugali mo yung manonood sa'yo. Di ba? Nauwi sa pagbablog eh. Kaya I think it's not bad na mangupahan ka, mga dre, no? Nothing wrong kung nangungupahan ka, di ba? Dahil alam naman natin na hindi porket may bahay, ibig sabihin is maganda na yung buhay. Di ba? Kumbaga maraming struggle sa pagkakaroon ng bahay. Kagaya ng struggle ng pangungupahan. Merong upside, merong downside. Ang mahalaga, kung saan ka masaya, eh di doon ka. At sa ngayon, yung sitwasyon namin is kontento kami sa pangungupahan. At dahil dyan, nagagawa namin yung gusto namin, di ba? Nakakapagkape, makakapagbakasyon. Kasi nga, medyo hindi ganun kabigat yung responsibilidad namin financially, mga Dreno. Life is too stressful enough para dagdagan pa ng isang mas malaking stress pagdating sa financial na aspeto. Masyado nang maraming bayarin. Dadagdagan ko pa ba? Hindi na, mga Dreno. Okay na ako, tamad ako. <laughs> Ayoko magsipag, mga Dreno, sa pangalan ng bahay. Ayokong dagdagan yung stress ko sa buhay sa pangalan ng pagkakaroon ng bahay, di ba? Sa ngalan ng matawag na may bahay ako. Hindi ako magiging masaya, mga Dreno. Okay lang, masaya na ako nangungupahan ako kahit sabihin nyo, ang tagal mo na sa Canada, wala ka pang bahay. Okay lang, thank you! <laughs> Masaya ako, di ba? Kanya-kanyang ano, mga Dreno, kanya-kanyang lugar sa buhay. Eh, alangan naman ipilit ko kung hindi uubra, di ba? Ang mahalaga eh, mas masaya ka sa sarili mo, kampante ka, kontento ka, yun lang yun, di ba? Huwag mo na lang itulad yung sarili mo sa buhay ng ibang tao kasi yun ang pinaka sure ball na paraan para ma-disappoint ka sa mga pagsisikap mo. Thank you, mga dre. Happy Canada Day! <laughs> Yun.
Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna Stay.
Ako mga dre, no, nangangatwiran lang ako para sa sarili ko at kumbaga saludo ako sa mga taong nag-decide na may mga bahay at humahanga ako sa kanila. At sobrang bilib ako mga dre, no, kung paano nila na-manage na magkaroon ng mga ganong yaman sa buhay. Kaya lang ako, iba yung ano ko talaga mga dre, no? Iba yung disposisyon ko sa buhay eh. 'Di ba? Medyo ano ako eh. Kumbaga, lihis ako mga dre, no? Eto kayo, nandito ako. <laughs> Pasaway ako mga dre, no? Iba yung ano natin, direction sa buhay. Pero ganun pa man, pagdating sa huli, ang gusto ko lang talaga mga dre, kagaya nyo, magkaroon ng isang payapa, tahimik, at stress-free buhay. 'Di ba? At the end of the day, ang pinakamahalaga sa lahat is masaya ka, kontento ka kung anong meron ka.